Ito guys, isang video ito na gagawin ko bilang mga, ayun, tulad ko na galing din sa ibang lugar. So, hindi lahat ng mga tao na galing sa ibang lugar, ayun, nag-ano, gumanda yung buhay. At hindi din lahat na hindi, ayun, meron ding marami din yung ano, nagiging maganda din yung buhay dahil po, uh, yun, nakapagtrabaho, medyo mataas din yung sahod kumpara dito sa atin. Ito po ay isang mga true story po talaga to sa mga tao po na ano, nasa ibang bansa, ayan. Ang akala po kasi ng kada lahat, pag yung isang tao ay nasa ibang bansa, ayun, napakadami ng pera. Pero totoo, hindi ganun ha. Lahat po talaga ng pera or most of the money, you know, yung uh, pinaghirapan po natin, yung kadalasan po sa mga Pilipino, pinapadala po iyan balik dito sa Pilipinas. Ayan. So, minsan nga wala nga tayong mai, ano eh, yung mga tayo mismo na nagtatrabaho, wala tayong ititira sa sarili natin. Yan. Uh, correct me if I'm wrong, pero kadalasan po sa atin as mga Filipinos, uh, maybe a ninety-five percent na mas malaki yung pinapadala natin balik, balik dito sa papamilya natin kaysa itinitira natin sa sarili natin. Pero ang totoo po ay, yun po ang isang mistake. Maliban na lang po kung yung pamilya niyo po ay yun talaga kusang tumutulong. Pero in fairness, me, oo nga, pwede. Pero hindi talaga ganyan. Yun, hindi talaga. Yun, minsan lang talaga na magkatukma yung desisyon niyo tsaka yung sa iniisip niyo. May tinatawag dun eh na expectation versus reality, o di ba? So sa video ito, isa po ito sa experience ko lang po. At sa mga naririnig ko din, tayo kasi mga nasa abroad or mga nasa ibang bansa, ang ginagawa natin is pinapadala natin halos, o di ba? Minsan nga gusto natin mangutang tayo para may padala lang tayo, di ba? True story yan. Oo, sabihin niyo sa akin na ako naman ay na ganito, ganyan, or I don't, I don't care about that because I am here to telling the truth. Alam ko merong mag, ano, mga, ma, ma, ano lang ha, pasintabi lang sa mga matatamaan dito yan. Pero sa totoo lang yung iba kasi, akala nila, ayun, nasa ibang bansa yung mga ano, uh, nag-ano yan, uh, mara, mas marami yung tira, uh, pera na isi, i, iniwan sa kabulsa nila kaysa pinapadala. Hindi totoo yan. Kadalasan talaga out of one hundred percent, maybe one percent only yung nagtira lang na mas uh, more than doon sa pinapadala nila. Kasi po tayo mga nasa abroad, Inisip natin lahat eh, lahat. Hindi lang yung mga magulang natin, pati mga kapatid at mapamangkin natin eh. O mga relatives natin ibang pa nga, di ba? Pag lalo pagdating sa Christmas, o di ba? Ayan, naka, ang hirap talaga, o di ba? Ta, ang hirap kasi pag nag-ano, yung ano, tayo kasing nag, uh, yung gusto mag-abroad, gusto natin hindi yung magpakahero, kundi gusto natin aangkin o yung ano, susuportahan yung buong mundo, o di ba? So, sabihin niyo sa akin na hindi totoo yan, okay. Pwede. Pero akin yan, sa akin to, sa sarili ko to. Yun. So, yan guys. Ewan ko kano lang. Pero ayan, nag-aano lang ako dito ha, sa, naglabas lang ako dito ng ano, yung katotohanan po talaga para sa mga nag-abroad o yung mga kababayan po na, na yung mga Filip, lalo na po sa mga Pilipino na nasa ibang abroad. So, yun yung ano natin dito, di ba? Kaya tayo pumunta sa abroad kasi gusto natin makatulong, ganyan, ganyan, o di ba? So, one of the ano lang, ayun, sana po uh, tayo po ay magtira para sa sarili natin. Huwag po natin iasa na yung ano, yung ba, mga pamilya natin na back to the Philippines, ayun, sila yung aasahan natin na magpapalago para sa kinabukasan natin. Dahil po, mas maano kasi, mas marami yung nagiging uh, natagumpay kung kayo, tayo po talaga ang magtatrabaho para sa sarili natin, which is separate po natin kung ano po yung para sa pamilya natin, yun lang po yun. So we have to be put a boundaries talaga, diba? So ayun. Um, marami pa po akong gustong sabihin. Ayan, sa pagbabalik na lang po. Ito po isang video ko ito ha. Uh, hindi po ito sa episode, chapter, chapter, hindi sa buhay ko talaga. Bahala na po kayo mag-isip dyan, pero pasensya na po kung sino po yung mga ibang hindi nagustuhan dito. Ayan ba. Uh, hindi po ako po ito, nagsasalita lang po ako dito ng katotohanan po talaga. So, tulad ng sinabi ko, tayo po mga nasa abroad or nasa ibang bansa, magtira po tayo ng at least kalahati. Hindi yung mas mababa pa po sa pinapadala natin back to the Philippines dahil wala pong iba makakatulong sa atin sa sarili natin kundi tayo lang. Hindi natin pwede iasa sa mga pamilya natin na yun pwede. Kasi talaga there is a consequences, guys. Yan, or a disadvantages. Na hindi po lahat ha, pero I'm sure that it's more than of a ninety percent po talaga out of one hundred percent. Mm-hmm.